Oh. Naapa ko'y isa nga i-share ba? Na kanang manarbaho bitata nga kanang kisa naka-experience diha nga manarbaho ka. Tapos naakay kaubanan ba nga murag iya na mas feeling mas labaw pa sa chief sa so, manager na sige sigi andere nga kanang bag-o pa bitaw ta sa mga Pilipina diha o mga Pilipino ba nga nagkamay miingon sa ko ang nga ay eh, pasagdiin na lang na sila oy kay kanang trabahanti ra ta O, aus like kanang nasana na foreigner ra kanang kailangan taasan na to ato ang pailob na di yun na pwede sa kuha. Kaya nga no, ako kung um, trabaho ko, unsa kadugay na ko anak nga company, dili jud na sa'ko ako, awala yun na sa ako ang manugo ko sa ako ang mga kaubanan ka ng mga baguhan. Matrabaho ko sa ako ang um, trabaho on. Bahala kana diha di haug di ka matrabaho. Kung ka, unsa on, tudloan ti ka maunang ako ah. Kaya naka, kuan ko, ko nga ako ang pinaka pioneering nga trabahante sa office dili jud ko magingon ana sa akong mga kaubanan nga murag daog daogo ni mo sila Maugod na ang ako ah. since ever nga nag-start pa ko work 19 years old pa ko dili jud ko magingon ana sa akong mga kauban nga murag kanang maski kanang abi kay ikaw ang pinakauna or pioneering diha or high position ka na murag imuhang ko ano ng mga bagong trabahanti wala gid na sa akong mind so wala koy pakialam kung dugay na ko diri ah, aning trabaho a ah, or baguhay pa kay wala gid na sa ko ang uh, kanang kinaiya tapos although taas ko og pasensya pero, ayaw jud ko pasok ah. Marabag ka nang kuan ba nga, buutan ka ay yes. I admit, pero, ayaw jud ko pasok ah. Wa ko'y pakialam kung pinakadugay ka or unsa mong ranggo wa jud ko'y pakialam. Ang ako ay ah, is kanang na ka uban ba? Kani akong bagong nga uh, gitrabahoan nga restaurant kanang dugay na ni sila mga kuan ka na kay bang giitan na nga kanang kuan na kay ni sila din sige na sila pamantay sa ako ah kay syempre baguhay pata din ako man pinaka gamay ba sa amu, ah, kanang pinaka gamay kay syempre pinay yung puto oh, ano mas ma, pa, putot aba. kanang akong pinaka gamay ba nya kanang syempre Aos kuan punta ka ng foreigner punta. Din, nagsi mas gina sila pamantay sa ako. Ah, kay kanang, Taas mong guto mong kuan ba kanang nang among sa restaurant. Taas ba kanang nang mag, manghugas bitaw. Ah, tawag diri kay abwas. Na ba? Eh, namang ko sa restaurant no. Niya asahay mag abwas. Pero dinig yun na ay ako ang kuan dito ra ko sa restaurant. Pero namang yun time mga kanang mag-abwas ka. Inya, mag sige na sila pamantay si Muham. Sige tanaw si Muham pa. Mara, pa, may pa ang chip ka. Wag yun, mag inana ang chip sa ako. Ah. Pero ang kaning mga kaubanan ako. Ay, tapos, kanang mura, naka-lockdown ba? Ya, yeah, mag ko, magsumay-sumay sa ako. Ay, na dili man may close. Ya, yeah, kanis sila, nag, ako friendly pod ko kaayo, baya, pero kani sila dili dili di, di sila friendly nga mga lalaki ba. Nagtuo siguro sila nga magpa-under ko nila. Din ako tas magpapasensya. Da two times na nga kanang mag story ako, magsumay-sumay siya. Ako bitaw siyang gitudlo ko kaduhan na ni mo nagibuhat ha. Bantay ka lang. Kung inan, So mura siya na na syak. kay nagtuo siya bang abuutan ko nga kuan ko kaayo. Ingon ko bantay ka lang. Kaduha nimo nagibuhat ha. Ayaw nga mo kung kuan nimo advice ninyo nga maski baguhan pa mo dinhi sa mga abroad or kuan. O oh, kanang mga sa Middle East mo na ikuyaw pod pero ko di mo ko sa Europe. Ano ko? ayaw dili mo na ingon na walay magdaog-daog kung why magpadaog-daog Ano ako ah ayaw ko daog-daog ka dili pud ko mandaog-daog mas kig foreigner ka pa koy pakialam alam kanang ako pa ilang gihadlok nga kanang kuan kuno ko kanang hinay daw ba kanang kay kuan manggod ka ng taas ba, maglisud ko niya sila mga tagaas ba, kaayo no. Niya. Ako no, ako jud ako matrabaho ko non-stop. Pero dili kaayo as in nga paspas ng pareho nila mag-abwas kay mga dugay na sila niya kuan. Sos na ingon. Ingon ko. Pantay lang mo. At doon bitaw na ako ang chip. Yato ko sa chip ko bitaw silang isumbong nga anak mo ni mo na nga nag magistorya ko magsumay-sumay sa kuwa wala respeto na wala man unta na ko sila gi biunsa ah, patawag bitaw na sila la kay kanang ang pagpatawag di ay dili man di ay private kanang telepon agoy na maraman na siya na announce sa tibuok ba nga uh, restaurant ah, tanan na kay balo nga nagreklamo ko bago pa ko ha kanang ku an pa ko pila pa ko ka adlaw nag duty nagreklamo na ko wa ko pakialam kay akong tuyo pod balag ikuan eh, ko kanang ikundig ko or kanabang ku kuanon ko nila alison ko nila okay ra wa ko problema ya yeah. guhulat ra jud ko ba nga ito um, bag sa chief ipatawag bitaw na sila na yeah imbis noon nga kuan nakuyawan lagi nag nagkuan nag, pa nag nagkuyog pa siya glaing kauban wala siya nagkuan nga siya ra usa mahadlok gruto siya bakay first time nga hinahitabo nga gireklamo siya pinay dam, tapos baguhay pa wala siya magtuo nga kuyaw ning mga pinay mo dili mo daog eh. Ako buutan jugo kayo di pud ko manghilabot basta di ko nimo hilabtan mao na ako ah sumuto so, patawag ah manhatlok lagi hinuon nya nangayo siya suri sa ko ah ako mo hatag ng kukug sorry ay kanang pasaylo basta makita na ko nga tinod anay eh. ngayo siya sorry sa ko ah ngayon ato nya kanang abin ninyo pagkaugma kanang okay na kayo siya na mauna yung mag-una-una ukon sa ko na hello Anak-anak, good morning. Oh, hadlok na siya. So, tapos ang chip, niingon din ang chip nga, kailangan, sabtun daw ko nga, kuan kay gamay ko daw ko, niya di para sa ilahang nga mga lalaki, mga tag-as kay sila. Niya, ako magkinto pagod ko nga magkuha itong tree para sa plato. So, naku, pagdali no. Niya, moto nga, gibutang ko sa among chip noon dito sa kantin dito ko gibutang sa kantin wala na ko dito sa abwas kay siguro kita na nga kanang kay ako mo ko non stop yud ko bahala ko di ko makalingkod non stop whole day 8 hours okay ras ako ah basta kay dili kanabang dili ko ma-stress mo na ako ang ah, gustong trabaho nga di ko ma-stress mo na nga kung na ay kuan mariklamuhan jud nako nagtuo siguro sila ba nga Pilipina ta nya foreigner ta nya kanang madali-dali ra nila ipakita gyud ninyo nga di basta-basta ang Pilipina labi nag Bisaya kay ako kanang yes bootan jud ko pero na kong isuga kung ako hilagtan Liman kaan, anang kuan ka nang sundog-sundogon ka, magistorya ka tapos kanang maglakaw ka sundog-sundogon ka tapos dili mo close tapos niingon pa tong isa ka kauban na mo nga ay nagjoke ra Ingko dili. Dili ko na ako, accepted nga nagjoke kay eh. in fairness no. Dili mi close bag-o pa ko. Tapos mag-inana siya sa ah, nga magsumay-sumay tapos, kung maglakaw ko, iya kong sulog-sulog no. Dili. Dili na kong madawat na siya. So, Sumoto siya, giingnan siya noon sa chip nga. Kanang kailangan sabton ko, kay gamay ko din, kuan. Uh, nakita man po niya, na mga kaubanan, nga ganahan sila sa kuha, kay kubihan ka ayaw ko, hana, dili. Kanang dili, wad nila makita, nga naglingkod-lingkod ko, pero ako mga kaubanan, lingkod dito, lingkod diri. anak so mo na siya nga ayaw mo pa daug, -daug eh miski pag bago pa mo si intrabaho kay nga no mugara na sila maski pag mga kuan kuan na sila uldo taas man ko pasensya pero ayaw na buhata permi ya kato kay kaduhan niya na gigamit nga iya kung gi sundog-sundog mo na hmm. mo ra to akong share salamat